Ilang barangay sa 6 na bayan ng Cebu Province, wala pa rin kuryente. Hindi pa rin nila tayo marinig. Mabuti na lang mayroon silang battery. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, RH5 Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nasa 30,452 bilang ng kabayan pa rin ang nananatiling walang supply ng kuryente mula sa 6 na bayan sa Cebu. Ito'y dahil pa rin sa magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa lalawigan halos isang linggo nang nakalilipas. Sa huling report na inilabas ng National Electrification Administration o NEA, ang mga bayan na apektado ng patuloy na pagkawala ng kuryente ay ang Bogo City, Borbon, Daanbantayan, San Remigio, Tabuelan at Tabagon. Pero 7 mga bayan na ang nakabalik na sa normal na supply ng kuryente, kabilang na rito ang mga bayan ng Carmen, Catmon, Compostela, Danao City, Medellin, Sogod at ang bayan ng Tuburan. Sa ngayon, anila'y sinisikap ng mga line personnel ng Cebu 2 Electric Cooperative o Cebeco 2 upang maibalik na ang supply ng kuryente sa mga natitira pang mga apektadong lugar. Sa record ng NDRRMC, 71 katao ang namatay, 559 ang nasugatan, habang mahigit 128,000 bilang ng pamilyang naapektuhan ng lindol na tumama sa Cebu noong Setyembre 30. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Val.